Guys, magcha-challenge ako. Itong ginawa kong maliit na bahay ni ading ko. Yan. Dito ako matutulog. Box lang to, guys. So, mag-aayos tayo. Hapon ngayon, kaya matutulog ako. Sakto, maulan. Maganda matulog. So, tara, guys. And, hawakan mo. Magkukan ako, ayusin ko na. And 3, 2, 1. So, yan guys, naayos ko na yung higaan ko.
Unan na lang.
Hindi, hindi, meron na. Diyan, madilim. Madilim, guys. Update ko na lang kayo kung nakapasok na ako. Masyado kasing maikip. Tatanggalin ko pa to. So, yon. Dito. Maliit lang to, guys. Para sa pangbata lang to. O, yan, sayon. Yan. Sayon. Yan, guys. Ito, pintuan na din ko. And yun, guys. Update ko na lang kayo, guys, kung update ko na lang kayo, guys, kung nakapasok na ako. And 3, 2, 1. Ayun, guys, nakaloob na ako. Maikip masyado. Hindi ko kaya. Hindi ko kaya, guys. Maikip.
Neighbors.
Tas mainit pa. Saan to mga electric fan dito? Ito yung loob lang, guys. Oh. As in, pinutol ko. Yan, katabi ko pa yung pusa. Ilalabas ko yung paa ko dito para makakuha ng hangin. Tapos ganyan.
Saan ko ilalagay?
Dito. Grabe, guys, mahirap.
Saan ko ito ilalagay?
Dito.
Sa salamin?
Dito. Yan, tayo, may electric fan tayo. Sakto kakalinis ko lang yan kaninang umaga, guys. So, stand ko. Pwede naman. Yan, guys. Oh, diba? Hindi katabi niyo ako matulog. Char. Ay.
Ay, dito ako sa pintuan.
Ina. Grabe talaga, guys. Hirap, promise.
And update ko na lang kayo guys kung nagising ako. As in, mahirap. Mainit. Hindi. Hindi naman siya sa masyadong mahirap. Ang kinukuan ko, maikip. Mahirap magkuan, alam nyo naman. Kasi wala akong matulog. Kaya update ko na lang kayo guys. Yan. Update ko na lang kayo guys. So, yan guys. Kakagising ko lang. Paulo, mag-ingay ta magigising si ating ko. Madilim na rin, ang oras na dito ay 6:24 na pala ng gabi. Guys, challenge is accepted. Natapos natin kanina alas 5. 5, tulog na ako. Nagpa-sounds ako, tapos nagising ako. 6:24. So, yun guys. Dito na po nagtatapos ng video na to. Salamat po sa mga nanonood. Bye guys.